Naninibago siya sa paligid kaya hindi agad siya makatulog. Naisip niya sa pagkakahiga. Hindi siya sanay ng mga munting galaw at tila lumulubog sa malambot na higa ng katawan niya. Hindi siya sanay ng ganitong parang mayaman din siya. Muntik na siyang napapiglag ng makarinig ng mahihinang katok sa pinto. Thea! Waring nanlamig ang katawan niya nang mabosisan si Joseph. Gising ka pa ba? Nagmamadali siyang umalis sa higaan at binuksan ang pinto. Saglit na napatitig si Joseph sa suot niya. Ang blouse at paldang suot din niya kaninang maghapunan sila. Wala naman siyang gaanong damit na maipampapapalit. Si Joseph ay nakaroba na ng dark na kulay at may mga disenyong hindi niya matiyak kung ano. Natiyak niyang nakapajama ito sa loob dahil hanggang tuhod lamang ang roba. Pajamang pang-ibaba lamang dahil sa bahagyang pagkakabukas ng roba sa tapat ng dibdib. Nakalitaw ang balahibuhing dibdib ng lalaki. Hindi niya maintindihan kung bakit bahagyang sumasal ang tibok ng puso niya nang mapatingin sa balahibuhing dibdib ng lalaki. Bakit? Tanong niya. Napansin ko kasing may ilaw ka pa rito kaya nagbabaka sakali na kung gising ka pa. Hindi naman talaga siya nagpapatay ng ilaw kung natutulog. Pero kung ganun pala ang batayan ni Joseph kung tulog na ang isang okupante ng silid, ganun na ang gagawin niya sa susunod. Naisip niya, pwede kang makausap ka kahit sandali lang. Inaantok ka na ba? Hindi pa. Kung ganun ay pwede. Sige, saan? Doon na sa terrace kung gusto mo. Saka ayokong mamalayan ng mamay. Naragdagan ng kaba ng dibdib niya. Ano ang posible nilang pag-usapan na ayaw ni Joseph mamalayan ng ina nito? Sinaway niya ang sarili sa pangangarap na naman ng gising. Sige, aniyang lumabas na at hinila ang pinto ng silid. Nagpatiuna sa kanya si Joseph nang parang iginigiya siya patungo sa terrace. Maluwang ang terrace na walang anumang gamit at nadidekorasyonan lamang ng ilang pasong mga nakatanim na halaman sa mga tagiliran para sa dakong pangharap. Simento at bakal ang pinaka-railing ng terrace. Almost full moon, ani Joseph na tiningala ang buwang tumatanglaw sa kanila. Bagay na bagay sana sa isang romantikong eksena. Naisip ni Thea. Muli napahiya siya sa sarili. Bumaling sa kanya si Joseph. Come, mas kumbeniente kung nakasandal ka rito. Itinuro niya ang sinasandalang pinakadingding ng terrace. Lumapit nga siya at ginaya ang posisyon nitong patalikod na nakasandal sa railing, pero bahagya siyang naglagay ng distansya sa kinatatayuan. Ilang saglit na pinagmasdan muna niya si Joseph saka nagsalita. Kung ako lang talaga, hindi na kita makikilala ngayon. Nakangiting sabi nito, ang laki na ng pinagbago mo mula noon. Sa bagay ay maganda ka naman talaga nung bata pa. Hindi ka taka-takang. Maging maganda ka rin ng magdalaga. Kung pagbablush ang ibig sabihin ng pag-iinit ng pisngi niya, nagbablush na nga siya marahil. At nahiling niyang hindi sana iyon nakikita ni Joseph kahit maliwanag ang buwan.
Pero noon ang supla-suplada mo. Sabi uli ni Joseph na mas maluwang ngayon ang pagkakangiti. Gusto ko lang makapagkaibigan sa'yo. Eh sinupla mo na agad ako. Napatitig siya sa lalaki. Ito, gustong makipagkaibigan sa kanya. Mula tuloy noon parang nagkapobya akong lapitan o kausapin ka man lang. Bakit nga ba ganun ka nun ha? Suplada ka pa rin ba ngayon? Hindi naman ako suplada. Nagawa niyang itoon. Noon lang kasi bata pa ako. Siyempre hindi alam ng bata kung anong diferensya nila sa isang tao. Kung dapat ba niyang galangin ang kaharap dahil amo niya ito. At ngayon kinakausap mo lang ako ng maayos dahil alam mo na. Dahil pinakikibagayan mo lang ako. Hindi ako suplada kahit kanino. Pagdidiin niya. Napailing ng bahagya si Joseph pero hindi nabago ang pagkakangiti. Kung ano ang kahulugan ng pagkakailing nito ay hindi niya alam. Ano ngayon ang balak mo? Tanong uli ng binata pagkuwan. Anong balak? Mga plano mo. Bukas halimbawa, sa makalawa. Babalik na ako sa trabaho sa bukid. Matagal na rin, paano kung ipasya kong huwag na muna? Maang napatitig siya sa kausap. Nakatalikod ito sa liwanag ng buwan kaya hindi niya gaanong maalinaw ang ekspresyon ng mukha. Pero sa ganoong posisyon, parang naging mala-Adonis ito sa tingin niya at ang paligid ay higit na naging romantiko sa pakiramdam niya. Kung totoo ang naririnig niyang magic moment, ganito marahil iyon, naisip niya. Dahil para pa siyang nadapuan ng isang spell at tila inaiengkantong di maalis ang pagkakatitig kay Joseph. Pagbibigyan mo ba ako? Hawaring naalimpungatan ang tanong niya. Noon lamang siya natauhan sa wari pagkakaengkanto. Sabi ko halimbawang nakiusap akong huwag ka na munang bumalik sa dating trabaho mo. Na dumito ka na lang muna. Pagbibigyan mo ba ako? Ano naman ang gagawin ko rito? Wala. Sasamahan mo lang ang mama. Kukwentuhan, kakausapin, lilibangin. Kung may gusto siyang puntahan ay samahan mo. Personal maid ni Doña Cecilia. Iyon ang gusto ni Joseph na gampanan niya. Naisip niya. Wari may pait sa panlasa niya nang maisip na isang klaseng promosyon kayang matatawag iyon. Hindi ba't parang pababa ang nangyayari sa kanya? Mula sa bukid ay magiging katulong siya. Alalay. Kailangan ngayon ng mama ng makakasama. Tila nagpapaliwanag at nakikiusap na sabi ni Joseph. At tingin ko ikaw yun. Hindi lamang niya gustong ipakita sa iba. Pero alam ko, maraming oras na depressed siya. Tulungan mo ako hanggang makarecover siya, Thea. Kung may dapat siyang makasama, ikaw yun. Magkasama pa rin naman kami. Pero iba ang pagsasama namin kaya magiging pagsasama ninyo. Pareho kayong babae. Mas maiintindihan niyo ang mga nararamdaman considering nakakawawala rin lang sa'yo ng itay mo. Besides, hindi lahat ng oras ay narito ako. Kailangan kong magbawas ng di birong panahon sa pag-aaral ng bagong pangangasiwaan ko ngayon. Hindi ba't mas magiging effective ako sa bukid? Doon ako nasanay.
You'll go back, I promise. Later. Meanwhile, may gusto lang akong patunayang teorya na mas madaling makakalimot sa pagsisentimiento niya ang mama kung magkakasama kayo. Hindi niya malaman ang isasagot. Walang magbabago sa kinikita mo, Thea. I am even willing to double your... Hindi ko naman hinihingi ang ganun. Ang pagpapatira niyo lamang sa akin dito ay isa ng malaking utang na loob ko at gusto ko ring mangyari ang sinasabi mo. Ang makarecover agad si Doña Cecilia. Kahit hindi niya nakikita, parang alam niyang ngumiti si Joseph. Masigla ang tinig nito nang magsalita uli. Kung gano'n ay parang mo rin sinabing tutulungan mo ako. Napayag ka sa pakiusap ko. Hindi na siya nakatanggi. Okay, Senya. Joseph, yan ang unang bagay na gusto kong sundin mong gawin sa pamalagi rito. Okay, payag na ako sa gusto mo, Joseph, pero pansamantala lamang. Shoot, masayang sabi ng binata. Nagpaalam na siya rito. Nang makarating siya sa may pinto ng terrace ay naisip niya yung lingunin pa ang lalaki. Para tingnan kung umalis na rin ito sa kinatatayuan kanina. Hindi naman tumitinag doon sa dating kinatatayuan si Joseph at nakasunod lamang sa kanya ang tingin. Ang sabi ko rito kay Thea, masabi ni Joseph sa ina habang nag-aalmusal sila ng umaga ngayon, huwag na munang trabaho. Mag-relax ang ikako muna siya habang hindi pa nakaka-recover masyado sa pagkawala ng itay niya. Pinalalabas ni Joseph na siya ang inaaliw nito ngayong ang katotohanan ay ang ina ang concern nito, naisip ni Thea. Abay mabuti nga, pagsegunda naman ni Doña Cecilia. Pero kaya mo bang mag-isang pangasiwaan ang lupain natin, iho? Ginagawa ko na nga yun, mama. O yun naman pala eh. Dumito ka na nga lang muna, Thea. Parang bakasyon. Ni hindi ka nga tumitigil sa pagtatrabaho mo nun ah. Hindi na siya tumutol dahil alam naman niyang planado na ni Joseph ang nangyayari. Di ba't sabi niyo noon ay gusto niyong mamili, ma? Sabi ni Joseph sa ina. Gawin niyo na ngayon. Isama niyo si Thea. May mga ipabibili tuloy akong items. Ganun ba? O sige, ilista mo't lalakad ka kami mamaya. Alam din ni Thea na sa dami ng gamit ni Joseph ay hindi na ito kailangan ng kahit ano. Pinamimili lamang marahil ang ina para malibang. At para maidamay siyang ibili ng mga gamit dahil napansin marahil na wala siyang gaanong damit. Kung ipamimili nga siya ni Doña Cecilia, titiyakin niyang maiaawas iyon sa sweldo niya, sabi niya sa sarili. Mag-aalas 10 ng umaga nang umalis sila sa Labrador ni Doña Cecilia. Nang makabalik siya ay papahapon na. Paano naman ay halos nagalugad yata nila ang lahat ng malalaking department store sa bayan. Nagyaya pa si Doña Cecilia na kumain sila sa sikat na restaurant Davao Inihaw. Kung hindi pa marahil ipinaalala ng driver nitong si Mang Noel na baka gabihin sila pagbalik ng Labrador ay hindi pa maiisipang umuwi ng Doña. Ang karamihan sa pinamili nila ay puro mga gamit ni Thea.
Kung iniutos iyon ni Joseph ay kusang loob ni Doña Cecilia ay hindi tiyak ng dalaga. Kahit tutol siya ng tutol tuwing bibili sa kanya si Doña Cecilia, ay ang matanda pa rin ang nasusunod. Hindi na lamang siya kumibo ng lumaon dahil nakita niyang nag-i-enjoy ang babae ng pagpili sa mga binibili sa kanya. Hindi ba't iyon ang gustong mangyari ni Joseph? Ang pansamantala ay malimutan ng mama nito ang kalungkutan. Parang painsulto sa sarili nang isipin niyang nagagawa niya ng mahusay ang kanyang bagong trabaho. Nasa labas pa lamang sila, naririnig na nilang may katawanan sa loob si Joseph. Pagpasok nila sa salas ay nakita nilang si Doris ang panauhin ng binata. Kung noon ay sexing sekta ito nung nakaburol si Don Emilio, ngayon ay higit na revealing ang damit ng babae. Madinggal na madinggal pa ang kulay ng maikling blouse nito na itinurn sa paldang maong na bukod sa mini na ay may slit pang gadangkal sa harapan sa tapat ng pagitan ng mga hita. Natigilan sa pagtawa si Doris nang makita si Thea. Heto na palang mga mama eh. Ani Joseph na tumayo para sumalubong sa ina. Humalik ito sa pisngi ng ina at kinuha ang shopping bag na dala nito. Good afternoon ho. Ani Doris na tumayo rin. What's the point of view ni Thea? Parang kita na niya na puno na ng hita ng dalaga dahil nakaangat ng bahagya ang slit ng palda. Good afternoon naman iya, tugon ni Doña Cecilia. Napasyal ka. Kasi ho birthday ng pinsan kong si Jofed sa Sunday. Naging barkada ho yun ni Joseph noon. Ipinakukumbinda ho siya dahil may handaan sayawan sa kanila sa Sunday. Ganun ba? Abay dumalo ka, Joseph, para naman nakakamustahan mong kaibigan mo. Nang mawala ka rito ay marami ang naghahanap sa'yo. Bumabawi lang siguro ngayong narito ka na. Tumalim ang tingin ni Doris nang madako ang tingin kay Thea. Nagtataka marahil kung bakit kasama niya si Doña Cecilia at kung bakit may dala rin siyang pinamili. Kayo rin ho sumama, nakangiti namang sabi ng bumaling kay Doña Cecilia. Kung hindi na bagay niyo ng matatandang pares ko. Itong si Thea kung gusto. Hindi ho, napabilis ang tugon ni Thea. Wala naman akong hilig sa sayawan. Tila nakaismid si Doris na para bang sinasabi ng anyo na talaga namang hindi siya imbitado ng pinsan nito. Dito na nga pala nakatira si Thea, ani Joseph kay Doris. Ha? Gulat na baling ng binata ni Doris. Mahirap din kasi ang nag-iisa siya sa dating tirahan eh. Kamakalawa ng gabi nga meron yatang nakaisip gawan siya ng kalokohan pero hindi lang umobra. Permanente na siya rito. Walang kangiti-ngiti si Doris. Nasa kanya yun. Sa bagay mabuti nga yun. Ani Doris na nagpilit ngumiti kay Joseph. Ipapasok ko lang ang mga ito sa kwarto. Pagpapaalam ni Thea sa tatlo. Meron ka pang mga gamit sa kotse ha? Pahabol ni Doña Cecilia. Ipasusunod ko lang kay Mang Noel sa silid mo. Kitang-kita ni Thea na kunot ang noo ni Doris nang tumingin sa kanya.
Pagkaligpit ng mga gamit na pinamili ni Doña Cecilia, para sa kanya ay namahinga siya. Pagkaraan ng may kalahating oras ay naligo siya. Nagduster lamang siya at tumuloy na sa kusina para makatulong sa paghahanda ng hapunan. Hindi niya siya among tulad ni Doña Cecilia at Joseph. Kung tutuusin ay parang katulong nga siya sa kinaroroonan. Naiiba nga lamang kina Aling Sinyang dahil kay Doña Cecilia lamang siya direktang magsisilbi. Personal na alalay ng matanda. Sa madaling salita, kung ganito rin lamang na hindi naman siya kailangan ng Doña, maghahanap siya ng ibang trabaho magagawa para lumaki ang pinabang sa kanya ng mga amo. Wala na sa sala si Joseph at Doris nang dumaan siya. Naisip niyang umalis na siguro ang babae at inihatid ng binata. May damdaming ngumangatngat sa dibdib niya na hindi niya napansin. Wala naman siyang karapatang magselos kay Doris. Katawa-tawa siyang lalabas. Nagulat ang cook na si Aling Pilar ng pagdating sa kusina ay pumesto siya sa mesa at hawakan ang mga naroong hiwang karne. Anong gagawin mo? Tanong ng may 49 na taong gulang na babae. Tutulong ho, sabi niya. Ay naku, huwag na. Kinuha sa kanya ng matanda ang hawak niya. Kaya ko na rito. Saka ang sabi sa amin ni Doña Cecilia, amo ka rin namin dito. Si Aling Pilar, napapahiyang sabi niya. Ako mapapagalitan ni Doña Cecilia kapag nakitang pinatutulong kita rito. Halaka. Kaya nga ho ako tumutulong, nahihiya ako sa kanila. Pwes huwag ka nang mahiya dahil itinuturing ka na talaga nilang kapamilya. Lahat ng hipuin niya ay kinukuha ni Aling Pilar, kaya natiyak niyang hindi talaga siya gustong patulungin ng matanda sa pagluluto. Hindi niya man ang gustong bumalik ng silid ng walang ginagawa. Nanatili siya kinauupuan at pinanood na lamang sa pagkilos ang matandang babae. Umalis na ho si Doris, ano? Naisipan niyang itanong, tila nakikipagkwentuhan. Anong umalis? Nakasimangot na sabi ng babae. Lumipat lang ikamo sa terrace, doon yata nagyaya yung babae. Sa pagkakatukoy ng matanda ng ganun kay Doris, nahalata niya ang hindi gusto ni Aling Pilar ang dalaga. Doon nagpadala ng Diyos si Joseph at ang dinig daw ni Sinyang dito maghahaponan ng Doris na yun. Pambihira rin naman. Bakit naman ho? Natatawang tanong niya. Wala nang kahiyan eh. Halatang halata nang siya ang umieste kay Joseph. Abay halos puluputan siya kanina nang wala kayo. Nung araw ang mga babae sa panahon namin, eh hindi mo mapapaarte ng ganyan. At tingnan mo naman ang sota. Halos wala na eh. Hindi niya kinontra ang sinabi ng kusinera dahil totoo naman. Palagay ko kaya pinapayagan ng mga magulang ng Doris pang yun ang dumayo sa lalaki. Eh dahil gusto rin lang si Joseph ang makatuluyan ng anak nila. Sa bagay ay nag-iisip din ho siguro si Mrs. Lauchengco na si Joseph ang tamang lalaki para kay Doris. Natigilan si Aling Pilar. Napatitig sa kanya. Bakit ho? Takang tanong niya.
Joseph mo rin ba ang tawag sa Joseph, ha? Yun ho ang gusto niya eh. Nagagalit pag hinuho ko tinatawag ng senyorito. Napangiti ng makahulugan si Aling Pilar. Bakit ho? Maang natanong niya. Wala. Tila pagkakaila ng matanda. Ako kasi matagal bago ko natanggal yung senyoritong tawag sa kanya. Sa bagay, hindi naman alangang tawagin ko na lamang siyang Joseph dahil sa edad ko. Parang may iba pang ibig sabihin si Aling Pilar sa pakiramdam niya. Parang may tumutumbok na makahulugan ng mga salita, pero ayaw namang ituloy kung ano. Nasaan na nga bang kwentuhan natin, ha? Sabi ko ho kanina, boto siguro ang mga magulang ni Doris kay Joseph dahil bagay lamang naman siya sa anak nila. Ha, ungol ni Aling Pilar. Bagay nga, para lalong yumaman ang pamilya nila. Mas maganda nga naman kung ang kabuhayan ng mga Morado at mga Lauchengco ay magpagsasama. Natigilan siya sa narinig. Marahil sa panig ni Doris ay ganun din ang pananaw ng babae. Nagpapakita ito ng giliw kay Joseph dahil ang binata ang pinakasuitable na mapangasawa nito kung sa timbangan ng kabuhayan at pinag-aralan dadaan. Hindi niya maintindihan kung bakit parang lalo niyang nadama ang kabahan ng sarili kumpara sa mayamang dalaga. Uy, mag-ayos ka nga mabuti. Sabi ni Aling Pilar pagkuhan. Sabi ni Senyang ay marami raw pinamiling gamit mo si Doña Cecilia. Bakit naman ho ako mag-ayos? Para sa paghapunan. Matalbugan mo nga ang alimbong na Doris na yun. Alin, kung sa ganda lang naman at kaseksihan, eh talang-talo mo si Thea. Kahit nalulungkot, parang gusto niyang mapangiti. Napagaan ni Aling Pilar kahit paano ang damdamin niya. Kahit na nga sa isip ay alam na alam niya ang anumang ganda ang isuot niya, anumang ayos ang gawin niya, ni hindi siya maaaring ipantay kay Doris.